Kakayanan kaya naming tumagal dito sa lugar na madilim, nakakatakot at walang tao? Sa loob ng twenty-four oras ay dito kami mananatili sa lugar na ito. Nagtayo pala ako ng tent para dito magpalipas ng gabi. Umupo muna ako dito sa tent at kumain bago ko lilibutin ang lugar na ito. At napagdesisyonan ko na nga na libutin ang lugar na ito. Maraming puno at malakas ang hangin. Tumingin-tingin muna ako sa paligid bago ko libutin ito. At nagsimula na nga ako maglakad-lakad sa lugar na ito. Sobrang dilim ng lugar at may mga iilang ilaw. Malalaki din yung puno sa paligid. At kung pagmamasdan, ay wala talagang katao-tao. Sinubukan kong maglakad kung saan nanggagaling ang liwanag ng ilaw. Naglakad na nga ako dito papalapit at tiningnan ko kung gaano nga ba kaliwanag ang ilaw na ito. Kahit sobrang dilim ng lugar, ay kahit papano ay merong iilang ilaw na nakakabit dito sa lugar na ito. At meron ngang bote na nakataklob dito sa ilaw na ito. Sinubukan kong alisin ang bote para makita ko kung gaano kaliwanag ang ilaw kapag wala yung bote. At ganito nga siya kaliwanag. Kaya napag-isipan ko na ibabalik ko na lang ulit yung bote para makapagpatuloy na ako sa paglilibot sa lugar na ito. Nung naibalik ko na ang bote ay nagsimula na ulit ako maglakad papalayo. Hanggang sa matuntun ko ang lugar na ito. Ito ang mga upuan dito sa tabing dagat. Wala masyadong ilaw kaya may kadiliman. Pero dun sa malayo ay makikita ka naman at matatanaw na maliwanag na ilaw. Matapos kong puntahan ang lugar na ito, ay nagdesisyon naman ako na puntahan at tingnan ang kusina ng resort na ito. Sobrang dilim pa rin ang paligid at meron pa rin iilang ilaw. At sinimulan ko na nga pasukin ang kusina ng resort na ito. Pagpasok ko ay walang ilaw at madilim. Merong iilang-ilang gamit na nasa loob ng kusina na ito. Kahit natatakot ako, ay ipinagpatuloy ko pa rin ang paggagala dito. Hanggang sa marating ko ang kalagitnaan ng kusina na to. May mga upuan, may mga upuan at iilang gamit, at may mga makalumang bintana na nakadisplay dito. Pinagpatuloy ko pa rin yung paglalakad hanggang sa makarating ako sa likurang pintuan na to. Halos wala akong matanaw sa sobrang dilim. Kaya bumalik na lang ako dun sa aking tent para makapagsimula na rin ako makapagpahinga at matapos ko ang isang buong araw sa loob ng tent na ito sa madilim, medyo nakakatakot at walang katao-taong lugar na ito. Sana ay kayanin ko ang challenge na ito.